X L News.
Kayo ba'y bumibili din online? Ha? Ako minsan napupunta ako dyan sa Shopee na yan. Ingat po kayo bayan ha, yung mga Shopee, yung Shopee hindi daw sumipot kahapon sa pagdinig. Ah, dahil uh, ito po uh, kinastigo na po ng uh, Kamara Bayan sa pangunguna po ni Cong Erwin Tulfo. Ito mga tatlong malalaking online apps na ito sa bansa dahil hindi sa pagsunod sa ilang mga batas sa Pilipinas. Pag mag-order ka pala dyan sa online sh- uh, shopping na yan, Shopee, Lazada, uh, TikTok, TikTok meron din, di ba? Meron. Hindi na po dadaan pala yan dito sa Bureau of Customs. From China, diretso na yan sa bahay ninyo. So, uh, sa congressional investigation na isinagawa po ng Committee on Trade and Industry, uh, sa pangunguna po ni uh, Cong Erwin Tulfo and uh, Congressman Ferjenel Biron, ang mga kumpanyang Lazada, Shopee at TikTok, uh, dahil karamihan sa kanilang mga small appliances na ibinebenta, walang mga product standards, stickers, wala. So substandard ang mga ito. Importante mga sticker na yan kasi doon malalaman na dumaan sa pagsusuri ang produkto na binili mo sa D T I, bayan, safe gamitin. Oh, kasi ang ang tum, ang, ang uh, nais lang malaman dito ni Cong Erwin Tulfo Bayan na mabigyan ng pagkakataon ang mga produktong gawa sa Pilipinas na may mga sumusunod talaga sa mga patakaran alituntunin sa batas. Kapag kasi i-tolerate natin ito, o order tayo dyan sa Shopee, o order tayo sa Lazada, eh galing palang China yan, eh maraming mawawalan ng uh, negosyo dito sa Pilipinas at mawawalan ng trabaho ilan natin mga kababayan. Mura mga items na ito dahil bukod galing China, hindi sigurado yung quality. In short, peke, smuggled. At ito pa na-discover, yung iba dyan, smuggled na, nandun daw yan sa mga warehouses, nandito na sa Pilipinas. Hindi dumaan po yan sa Bureau of Customs. Nagugat ang investigation bayan sa Kongreso matapos ilapit nga ng mga small appliances manufacturer of the Philippines sa pangunguna ni uh, Carol Yao, yung talamak na bentahan ng mga peke at unsafe small appliances na galing China. Kaya panawagan ng grupo, patas na laban para sa Pinoy manufacturers at three hundred thousand ang mga empleyado nila laban sa unfair online selling ng mga dayong produkto ng tatlong online shops na yan. Ah, so sinangayon na po yan ng mga mambabatas. Ah, ang reklamo po ng mga small appliances manufacturers kasabay ng uh, sabi na kailangan sumunod sa Philippine laws ang mga, ang mga kumpanyang ito.
Aha, uh, lumalabas sa nasabing pagdinig na hindi po pinapatawan ng buwis. Nako, ito pa. Walang buwis ha, hindi pinapatawan ng buwis sa mga produkto na ibinebenta sa mga lokal na mga mamimili sa pamamagitan ng mga online platform alinsunod sa bagong ipinasa na Republic Act number one one nine six seven. Yan ha. So, uh, it, uh, ito pong batas na ito bayan to protect online consumers and merchants by establishing a regulatory framework for e-commerce players to adhere to specific rules and regulations in promoting competition and innovation, ensuring environmental sustainability, and safeguarding electronic transactions between sellers and buyers. Ang haba nun. Grabe, oh. So, uh, yan po bayan ha, ay tinututukan po yan ng Kongreso. Maganda yan. Dahil unfair talaga yan sa ating mga local, Philippine-made. Meron dito mga appliances ginagawa. Naku, nakakalusot pa yan galing China na yan. Sos Porfida.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.